Good afternoon, tropang kalapatids. Welcome back. Toyong T V, syempre. Pero may nakita akong kalapate na matagal na siguro to. Tingnan nyo yung kalapate. Tingnan natin kung kanino to. Kaya lang, tingin ko, matagal na siya. Hindi ko alam kung kanino tong kalapate. Ito sa bundok, sa farm. Ano, tingnan natin yung kalapate. Tara. Kaya mga katoyong, kung makikita nyo, nandito tayo sa farm. So ito yung napansin ko kanina. Yan o. Mga katoyong, kalapati to eh. Di ba? Kawawa tong kalapati nito kung kanino man to. Pero talagang ano na siya, matigas na siya, wala nang ulo. Kalansay na siya, kaya lang hinahanap ko yung ring. Baka sakaling kung kanino man to. Ayan o, blue bar siya eh. Blue bar. Dito yan sa farm, sa bundok. Kasi pumasyal ako rito. Saan nyo naman. Ito napansin ko, hindi ko alam kung galing sa puno o may dala ng ibon o kaya nagkasakit, hindi nakauwi. Ayan o, makikita nyo yan. Blue bar siya. Pero wala na siyang ring. Oh, wala siyang ring. Wala na yung paa niya. Hinahanap ko baka sakaling bumagsak yung ring dito at ma-recover kung kanino. Si kawawa, kung may-ari nito is nagre-race. Pero tingin ko, ano eh, nakaipa yata ito. Yan o, at tropang kalapatid, so tingnan nyo yan o. Tingin ko, pero blue bar siya. Pero wala naman siyang bakas ng stamp. Ah, siguro meron siguro to. Kung may stamp to. Parang ayan, parang meron siyang stamp eh, oh. Malabo lang yung stamp niya, yung pagkaka... Ayan oh. Kanino kaya ito? Tingnan niya mga katoyong. Kaya siguro yung mga ibon natin di nakakauwi, mga nadidisgrasya. Siguro to, nadisgrasya o sumalpok, tapos wala na. Basta namatay na lang siya. Pero ring, may daliri pa. Pero yung isa, wala nang daliri. Wala na ring ulo. Di ko alam kung ano nangyari dito. Di natin alam kung kinain ng hayop o kinain ng mga ibon. Basta ganun na lang ano, yan. So mga katoyong, thank you very much sa inyo ah. Yan o, tingnan nyo yan oh. So kawawa naman yung ibon. Kung kanino man yan, talagang wala na tayong aabutan o aantayin. So good luck sa inyo lahat mga katropang kalapatids.